Previously on
Inuman Podcast.
Nakilala, kala namin si Kuya McDo, masungit, di approachable.
Pumasok ka na kamaong ko.
Fresh medium Immaculada, anong tawag sa inyo dati?
Dictions.
Diction.
Diction? <laughs> Ayoko talaga ng public school dati. <laughs> Tinatrash ko dati yung mga taga-public school. Mayabang, mayabang ako, nasa private school ako eh.
Hindi ka nag-exam, Jerry.
Pero hindi ako nag-exam, pre. Wala akong maalala nag-exam ako.
Hindi kasi pang, hindi kasi pang section one yung average mo, pre. Hindi kasi pang section one yung average mo, pre.
Uy!
Oh, oh, oh. Oh,
Ay na, pre.
Oh, oh.
Nagulat ako sa sinabi niya, pre. Balikan mo yung mga grades ko sa P C S, pre. Hihiyain kita eh.
Hindi, mataas din naman grade ko sa...
Ano average mo na, no?
ninety-one point three.
Di, ikaw nang galing sa Leo Makulan. <laughs>
Di yun.
Kaya nag-exam ka?
Di, di, di nga ako naka-enroll. As in, wala talaga ako sa, wala talaga ako sa master list. Tapos, pinagbigyan na lang kami. Wala, nandun na kami. Wala na kami papasukan pag hindi kami tinanggap eh. E di, exam. Siguro mataas naman yung nakuha ko sa exam. Out of twenty lang naman yung exam eh. Napakadali lang. Ewan ko kung may babaksak.
Hindi, alam mo ba kinuha section one? Ay, unique to, nakamaong.
<laughs> Tapos, naririnig-rinig ko yung mga teacher. Ay, taas ng average nito, mapupunta sa section one ito. Hindi, legit, legit.
You know, pagdating mo section one, pang last section ka na.
Hindi, pero ano, di ba? Masaya sa hetero, di ba?
Oo.
Pre, bawal, bawal magsabi ng mga derogatory. Anong hetero, pre? Inclusive, all inclusive tayo, pre.
Hindi.
Mo.
Nag-heterosection ako.
Hey.
Hindi heterosexual.
Homosection. Wala naman. Safe yun, ah. Safe yun. Bawal.
Pag galing ng star section, cream section, tapos bagsakan ng hetero. Top of the hill ka agad.
Nag-hetero ka ba?
Oo, oh, third year.
Ba't ka nag-hetero?
Mathematics teacher.
Sa math.
Ba't may seventy-nine?
Lalaking teacher.
Di, name drop mo. <laughs>
Wait, wait. Meron ano, may James Ragindin. Sino to? Familiar tong James kasi dapat feeling ko kasama natin dapat to eh.
dapat kasama eh.
Pero ano, F O?
Mayabang lang sa Comment section.
sa to- Sa totoo lang, yung James Ragindin talaga. Nung high school kami, mabaho yung <laughs> click nyo yung ano, guys, yung mga six, yung six viewers namin, check nyo yung James Ragindin. May standing case yan eh.
May hit
May hit yan sa N B I eh. Di ka pa nga nakarating ng N B I, may, sa, sa police clearance pa lang, sabit na yan si Bossing eh.
Criminal talaga yung Jollibee.
Oh, oh bro.
Oh bro.
Akala ko ba?
Para kailangan, kailangan mo ng sponsorship ng Jollibee dito, siniraan mo pa yung Jollibee. Shoutout sa'yo Jollibee, baka naman.
Sa akin na hot take, mas masarap ang chicken ng McDo.
Talaga?
Tulog ba?
Sa akin sa Jollibee ako. Kahit maliit yun, masarap.
Ay.
<laughs> Oh, pause! <laughs> Pause! Man, what the fuck?
Hindi, mas malasa yun. Mas malasa yun.
Pre. <laughs> Pause, wow, pause.
Pusa naman may nag-comment.
Kinda gay. <laughs> Shoutout sa'yo, Paul Nanyala, pre. You get it, man. You get it.
Din ako. Masarap, ano, okay.
Masarap yun kahit maliit mo. Wow.
Mabanggit yung comment mo, pero...
Bakal. Hindi, babalik ako muna yung kwento ng Benigno. Bakit nagulat ako doon? Ito na yung sagot sa tanong mo kanina, Kuya Mike. Di, yan na. May pagpasok, may nagtanong sa akin na, di ko alam kung ma- maalala niya. Basta pumasok ako nung ano, first year na flag ceremony. May nagtanong sa akin, pre, first year ka? Gumanon sa akin. Sabi ko, oo, oh, oh, sabi ko, pre, uh, pre, ano, first year.
Bakit parang fourth year na?
<clears throat> Hindi, hindi, hindi.
<laughs>
Parang pag-graduate ka.
Pause. Hindi, di parang sabi niya first year. Sabi ko, oh sir, uh, oh pre. Tapos sabi niya, ano section mo? Sabi niya, Sampaguita. Ah, Sampaguita ka rin pala. Di ko manon siya. Pero pag nakita mo siya, pre, itsura niya, pang fourth year college na. Nagtataka, sabi ko, pa, parang ako lang pala yung batang-bata.
Oh.
Ayan. <laughs> Pwede ba i-comment siya? Eh, nakasak tayo lahat. Kasi sino nagsan niya? Si, si James?
Oh, inansin.
Eh di, pakita ko siya pre, pagpasok ko ng klase, oh, taka ako, ano, ba't parang tatanda ng mga klase ko? Di, syempre, pag first day, ano, parang getting to know, di ba? Nag-ano kami, pakilala, eh, introduce yourself. Pre, nung first year, ilang taon ka nung first year, Kuya Mike? Ilang taon ka nung first year?
fifteen.
Ano, Eric? Ano yun, bobo?
twelve thirteen.
Di ba twelve thirteen ikaw, pre? First year. O ikaw, Bok?
Hindi, hindi.
Roughly twelve thirteen eh, di ba? Roughly twelve thirteen.
Sa'yo.
Tapos yun, mukhang eighteen na.
Di, pre. Nag, nag, nagpakilala, eh, pangalan, edad. Pre, twenty-one na siya. <laughs> twelve ako.
Section one.
Lalaki yan, babae.
Lalaki.
Nagdebo na yan.
<laughs> Nagdibo nga, ano. Ay na.
Hindi mo na sa high school.
dose anyos ako, may kaklase akong twenty-one, pre.
Di kaya ko kami.